Toxic Brandon, asan ka? Tara na, Toxic Brandon, padyak na!
Ayan, magandang araw po sa ating lahat. Muli nyo napapanood si Noboy. Ayos lang natin ng konti. Oops, yeah. Ayan. Ito, kasalukuyan akong pumapadyak. Ayan. Kasama ko ang aking bisikleta na si Toxic Brandon. <coughs> Sa ngayon, ewan ko. Hindi ko alam kung bakit ganito yung panahon. Ayan, tignan nyo, oh. Mga bandang kuwan na din to eh. Around 7 AM pa lang, pero tignan nyo yung ulap. Ewan ko nakikita nyo, basta <laughs> yung ulap. Na napatingin ako sa may taas, bakit parang hindi siya ganong mainit kako? Eh, summer na summer. Pero may mga bahagi na ano na makulimlim. Yan. Tapos yung pala si, teka, yung si Kuno, ba't yan, yun, buwan naman yun. Tapos malapit siya dun sa ano, ni Haring Araw. Bakit kaya? Well, hindi ko alam kung bakit ganyan yung ano, yung postura niya. Ang liwanag pa lang, oh. Buwan pa lang yun. Well, hindi ko lang alam kung nakita niyo dito sa video, pero yan yung ang pinupunto ko dito sa ngayon ay bakit ganun? Nakikita ko yung buwan, tapos pero yung sikat ng Haring Araw ay hindi pa ganong tumatama sa dito sa ano, sa kalupaan. Yan. Ewan ko, basta napansin ko lang eh. Yun lang yung ano gusto ko i-share sa inyo. Yan. Kasi takang-taka din ako kung bakit sa mga ganitong buwan, imbes na malakas na sana yung sikat ni Haring Araw kasi nga bakasyon at ito yung ano, summer season. Yan. So, talagang nagtataka lang din naman ako eh. So, ito din, isa din pa lang ano, update to. Parang ano na lang, last 7 days na lang ata. Yan. Mag-e-end na rin yung ano namin, yung training namin.
Basta gano'n na lang, huling 7 araw na parang medyo naging <laughs> siyempre na kuwan lang din naman na mamimiss ko din naman yung mga ano, mga naging kaklase ko rito. Pero yun lang muna yung update sa ngayon. <laughs> Yan. Basta enjoy enjoy lang muna ako sa pagpapadyak. Parang ayoko muna yung isipin na ganung yun na lang pala yung araw na nalalabi. <laughs> So, yun, thank you so much po sa lahat po ng mga patuloy na sumusuporta at sumusubaybay po sa akin. And siguro at to this journey na doon lang siguro may end yun. Pero meron na naman tayong panibagong journey na tatahakin. Pero ganyan talaga, padyak-padyak lang tayo. Okay? So, thank you so much po sa ano, sa mga suporta po ninyo sa akin. Yan, sa mga patuloy na umaantabay at nanonood sa aking mga videos. Yan. Thank you so much po. Eh, patuloy pa rin po sana kayong mag-subscribe po sa aking YouTube channel na TIBKIR PIDAL. Thank you so much po and God bless po sa ating lahat.